Hi guys, tayo ay mag-iihaw. Pero ang gagawin nating way ngayon ay ibalot natin sa tanglad yung ating tilapia. At sure na sure na pag inihaw mo yan, ay babango yan, yung dahon ng tanglad. So may foil ako, ayan, binalot ko siya para hindi agad masunog, hindi bigla yung pagkasunog niya. Kaya ibinabalot natin yan sa foil. Kasi hindi naman tayo sa uling mag-iihaw, dun tayo sa kalan. So, ayan yung tilapia natin, linis na linis yan. At saka inilagay ko yung palaman dyan, sibuyas, bawang, luya, garlic, at saka asin, paminta. Yan, pinaghalo-halo ko yan guys. Tapos, naglagay din ako ng tanglad stick. Ay, ano yan? Yung stick, stick ba yun? Stick, steak, stick. Tapos yan, inasinan ko ng bongga. Huwag kayong mag-alala kasi hindi aalat yung ating tilapia kahit maraming asin yan kasi yung balat ay hindi naman natin kakainin. So, nasa, yung asin ay sa labas lang ng balat ng tilapia. Pag kinain natin yun, syempre, itatapon natin yung balat. Yung hindi naman tayo kumakain ng balat, di ba? So, ayan. Okay, ganun at ganun. So, may apat akong tilapia. At hanggang bukas pa namin yon kasi dalawa lang ang kakainin namin ngayon. Bukas ay dinengdeng naman. <laughs> Ganon. So, sa kalan lang tayo magluluto. Ayan. Nakikita nyo. So, hindi mag-, mabibigla yung ating tilapia. Parang steam lang siya. Okay, luto na.
Kalamansi.
Kakain na kami. Nagpiga na si Bossing ng kalamansi sa toyo.
Thank you, Bossing.
At syempre may rice. Nako. Bonggang-bongga na naman yan. Salamat sa panonood. At hayan, lutong-luto siya. Walang dugo. Thank you for watching.
Yeah, man, it's been a crazy five or six years now as a pro.